Yan, imbag na ano sa inyo lahat, imbag na malem sa inyo lahat. At dito tayo sa may birthday ng tita ko. Sineset up pa lang. Mamaya pala actually yung birthday niya, mamaya pa yung celebration, mamayang gabi. Pero ngayon nakaset up lang. Ang motive talaga is kulay pink. Yan. <laughs> Motive talaga is kulay pink. Alam niyo naman bakit, di ba? Kaya pinapabayaan ko na lang. Kaya nga. Kaya hindi makamove on tong mga to, kulay pink pa rin talaga eh. Eh, okay lang. Okay lang. Yan. Birthday ng tita ko to, tama munang usapang politika, di ba? Magkakagulo lang eh, di ba? Yan. Yan, ito basta, itong birthday ng tita ko, 91st birthday niya. Wala pa nga yung lechon, wala pa yung videoke machine. Ayan. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy ha. Yan. Dagdag na natin sa upload videos to. Yan. Bye-bye. Salamat, kakabsat, mga bunsoy. Support nyo lang si Kabsat Macoy vlog. Ay, Kabsat Macoy, saka yung Kabsat Mac vlog. Support lang. Salamat. Ingat at God bless sa inyo lahat.